Titignan namin yung manok na bibilin. Naghanap ako sa face. Okay. Ito na lang bilhin natin. Yung kalamansi. Ano daw yan eh? Walong piraso. Tapos walong babae, dalawang lalaki.
Ah, parang ito ata yung bibinta sa'yo na lang lahat. Boss.
Oh, dalawang tandang daw. Tapos ano.
Yun oh, dalawang ang tanda. Ang ganda. Maliit lang yun.
Sampu lahat yan. 1, 2, 3, 4, 5, lima.
Ito isa.
Lima din to. Ay, apat lang eh.
Siyam lang.
Meron naglilimlim doon sa taas.
Ah, may naglilim.
At saka dito.
Parang wala.
Anim to, boss, dito. Naglilimlim yung isa, yun oh.
Oo.
Dalawa.
Yun ano, apat doon.
Magkano ang isa nito? Saan ba si kuya?
Hindi siya yung may-ari eh. Yung kakachat mo yung may-ari niyan eh.
Oo nga eh.
Sige na, nakita na natin.
Ito ba yun? Rhode Island ba tawag yan? Sige, sige.
Naglilimlim gyapon nila? Kala ko hindi naglilimlim.
Ready to breed na daw yan, sabi ni kuya. No, kuya? Kapatid mo si kuya?
Hindi, driver lang ako nila dito.
Ini nyo,
Ah, mas pogi ka kay kuya. Mas pogi ka.
<laughs> Asan si Ninyo?
Ako, ira.
Tatambay din ninyo.
Ah, kilala mo sila, tiyo?
Si Ninyo, yung classmate ko.
Oh, kagawad nasa Gaban.
Gawan. Bibidyohan.
Tingnan mo. Humarap ka kung matapang ka.
<laughs> Matapang na lang ako sa asawa ko.
Maliit lang yung kulungan, no, tiyo? Eh di kayang-kaya natin ilagay doon sa bahay.
Oo. Kahit ano lang, boss, ano? Doon sa kulungan ko ng baboy, meron ako din bakante doon.
Wag na doon, doon tayo sa bahay lang.
Yung kay Roy, lalo tawag yan ng bilyar.
Kulungan lang naman eh.
Sa gilid. Yung sa gilid.
Shout out.
Shout out, Boss Kent, Boss Louie.
Miss mo na.
Medyo.
Medyo. Magpadala ka na.
Padala ka na.
Magpadala ka na, miss ka na eh.
Miss ko na yung Gcash.
<laughs>